Sa gitna ng pagbaha sa Naga City bunsod ng malakas na pag-ulan dulot ng muling bumaba si Attorney LeniRobredo sa mga komunidad upang personal na suriin ang kalagayan ng mga kapwa Nagueño. Maraming nagpadala ng donasyon at agad na dinala ito sa tahanan ni Leni sa Naga City, na siya ring naging himpilan ng relief operations. Ayon kay Rafi Magno, Executive Director ng AngatBuhay, hindi niya inasahan na babalik muli si Leni sa baha matapos mag-refill ng mga goods. Bago siya umalis after mag-refill ng mga goods sa truck. Sabi ko kay ma'am, paiwan po muna ako, dahil pagod na talaga. Ang sabi lang naman niya ay, okay. Hindi ko naman akalain na lulusong siya ulit. Nakababad kami sa baha simula alas 7 ng umaga, ibinahagi ni Magno sa kanyang Facebook post. Sa isa pang post mula kay Ogie Diaz, kanyang ipinahayag ang malaking pasasalamat kay Leni at AngatBuhay, na madalas nilang makitang tumutulong sa mga panahon ng kalamidad, kahit wala itong opisyal na posisyon sa gobyerno. Si Ma'am Leni Gerona Robredo na walang posisyon at ang AngatBuhay ang madalas naming makitang tumutulong. Ani Diaz. Dagdag pa niya, tila tahimik at hindi pa nakikita ang ilang politiko na nangangakong maglilingkod sa bayan. Oh, mga tumatakbong senador at party list dyan, oh. Ito na ang pagkakataon nyo para tumulong sa CamSur. Ipakita nyo kung talagang para kayo sa tao. Lalo na sa mga nakaupo dyan, baka may resibo ng tulong, aid, at rescue na pwedeng ilabas para hindi kayo ma-judge, drop nyo dito. Move now dahil nakakahiya naman kung makikita lang kayo sa campaign period. Shame on you guys. Sa kabila ng lahat ng hirap, patuloy ang bayanihan. Isa sa mga kapansin-pansin ay si DonnyPangilinan, na personal na naghatid ng relief goods sa opisina ng AngatBuhay. Maraming netizens ang nagpasalamat sa kanyang walang sawang pakikipagtulungan. Maraming salamat sa walang sawang pakikipagbayanihan, Donny. Mga komento ng netizens. Grabe si Ma'am Leni. Iba talaga ang puso niya para sa mga tao. Hindi mo maramdaman na wala siyang posisyon, siya pa rin ang unang tumutulong. Nakakabilib. Sana all leaders ay may ganitong malasakit sa bayan. Salamat, Ma'am Leni. Saludo ako kay Donny, ang layo ng narating para lang makatulong. Nakaka-inspire talaga. Patuloy ang pagbuhos ng suporta at tulong sa mga nasalanta, at muling ipinakita ni LeniRobredo at AngatBuhay ang diwa ng tunay na bayanihan.